Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, Ka-Agapay? Hangad ko ang maayos na kalusugan at estadong emosyonal at espiritual para sa iyo. At kung ikaw man ay nanghihina, maging kalakasan mo nawa ang mga salitang ibabahagi ko mula sa salita ng Diyos. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ipagpapatuloy natin, Ka-Agapay, ang ating tinatalakay na paksa. Ito ay may temang walang kapantay na pag-ibig. Ang kaligtasan o salvation na binabanggit ni Apostol Pablo ay hindi lamang tungkol sa kaligtasan sa kamatayan o tungkol sa kabilang buhay. May mga mahalagang bagay din na naidudulot nito habang tayo ay nabubuhay pa dito sa mundo. Sabi sa Roma, Kabanatang 1, sa talatang 16, "Hindi ko ikinahihiya ang magandang balita sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa mga Hudyo at gayon din sa mga Griego." Ka-Agapay, ayon kay Apostol Pablo, ang magandang balita o ebanghelyo ay siyang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng mga sumasampalataya sa Kanya. Ang sabi sa talatang 17, sapagkat sa magandang balita ay ipinapakita kung paano itinutuwid ng Diyos ang kaugnayan ng tao sa Kanya. Ito ay sa pamamagitan ng pananampalataya buhat sa simula hanggang sa wakas, tulad ng sinasabi ng kasulatan. Ang itinuturing ng Diyos na matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya ay mabubuhay. Ka-Agapay, pinapakita ng magandang balita ang katuwiran ng Diyos, hindi ang ating pinagbubuting katuwiran. Ang katuwiran ng tao ay hindi perpekto, ngunit ang katuwiran ng Diyos ay perpekto at banal. Tayo ay dadako ngayon sa pag-aaral tungkol sa kabuuan ng ating kaligtasan. Sa Aklat ng Mga Awit 103, nakamamangha sapagkat si David ay nagkaroon ng revelasyon tungkol sa biyaya ng Diyos. Ang kanyang kabutihan, pagpapatawad, kaligtasan at pagpapagaling sa ating mga karamdaman.
Ating tunghayan ngayon ang mga awit kabanatang 103 sa mga talatang 1 hanggang 3. Himayin natin ang mga sinasabi ng mga talatang ito. Sa talatang 1, si Yahweh ay papurihan o aking kaluluwa, at lahat ng nasa aki magsipagpuri sa Kanya. Purihin mo sa tuwina ang banal na ngalan niya. Ito ang kadalasang unang tugon ng taong nakararanas ng biyaya ng Diyos. May kasabikang magpuri at sumamba sa Diyos. At yan din ang naging tugon ni David. Sa talatang 2, si Yahweh ay papurihan o aking kaluluwa, at huwag mong kaliligtaang mabubuti niyang gawa. Sabi ni David, huwag daw kaliligtaan ang mabubuting gawa ng Diyos. Subalit ang nakalulungkot, Ka-Agapay, mabilis makalimot ang tao. Madalas makalimutan natin, mahigit 2,000 taon na ang nakaraan na pinatawad na ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng pagkamatay ng Panginoong Hesukristo sa krus. Ang sabi sa talatang 3, ang lahat kong kasalanay, siya ang nagpapatawad at anumang aking sakit, ginagamot niyang lahat. Ka-Agapay, para sa akin, ang pinakamainam na pagpapala na natanggap ko mula sa Diyos ay hindi ang pinansyal o anumang mga material na bagay, kundi ang kapatawaran sa lahat ng aking mga kasalanan. Ginawa muna tayong matuwid ng Diyos sa pamamagitan ng paglilinis sa atin mula sa dumi ng kasalanan upang magkaroon siya ng kaugnayan sa atin. Kasama na rin ang pagpapagaling sa ating mga karamdaman. At ang lahat ng iyon ay naganap doon sa krus, na kung saan pinadala niya ang kanyang anak para mamatay para sa atin. Sa isang dahilan, upang tayo'y maging matuwid sa kanyang harapan. Sapagkat hindi maaaring pag-ugnayin ang kasalanan at ang Diyos, at upang magkaroon tayo ng kaugnayan sa Kanya, kinakailangan muna niyang tayo ay linisin at patawarin sa ating mga kasalanan. Nang sa gayon, tayo ay mabuhay na sa katuwiran ng Diyos. Ibig sabihin ng katuwiran ng Diyos ay ang tamang katayuan natin sa harapan ng Panginoon, na sa katayuang ito, kahit kailan at kahit saan, pwede na tayong lumapit at makipag-ugnayan sa Diyos.
At bukas na bukas ang kalangitan para sa atin. Tama, Ka-Agapay, ang kaligtasan na nasa atin ay siya ring kalayaan natin na makalapit sa ating Amang nasa langit kahit saan at kahit kailan. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo sa susunod na linggo, Ka-Agapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain tayo ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan.
Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.